Guys, gumawa ko ng cassava cake. Sarap. Bagong luto, mainit pa. Mm, guys, luto na yung cassava cake na ginawa ko. Ito na siya. Sarap. With drinks. Meron pa akong gulay na higupin. Kain tayo. Cassava cake. Mm, sarap. Nag-bake na naman ako. Mm-hmm. May drinks kami, oh. Mag-cheers naman daw tayo. <laughs> Kina. Oh. Cheers! Yeah! Mm. Sarap. Ako na namin dalawa yan. Mm.